ganitong ganito po ang utak ng mga DDS yung mga taong dikit kay Duterte ang lalakas ng loob na mamersonal ang lalakas ng loob na manlair tapos magmamalinis kadalasan pag nasusukul na yung mga yan natsi-checkmate na ika nga ibabaling nila sa iba magtuturo sisisihin ang iba mandaramay ng ibang tao Ganyan po ang asta na itong mga katulad ng Mr. Bato de la Rosa. Ngayon, dahil siguro wala na siyang uh, pwedeng ibanat na kahit papano, matino-tino sana, ano ho, yung level-headed ba na mga banat sana. Ayan, ginawa ng personal ang kanyang banat. Alam ko kung gaano kasaklap itong nangyayaring ito kay Sara Duterte sa mga katulad ng Mr. Bato de la Rosa. At kung tutuusin, 'di ba? Relax lang etong sa Sara Duterte. Wala namang masyadong galit na ipinakita. Pero yung mga nasa paligid niya, ang nakikita natin, pinapahama kung ano yung totoo na lagay ni Sara Duterte. Yan at yan po. Yung ganito kadesperado na mga narrative, na mga linyahan ng isang bato de la rosa. Ganitong ganito rin ang nararamdaman ni Sara Duterte natuto na na magpigil ang damuha <laughs> akala mo naman talaga may pagkakataon pa para magamit mo yung uh, paraan ng kuno ay pagiging uh, diplomasya mo yung, yung tipong hindi ka masyadong nag sa galit wala na eh, tapos na kasi yun eh nakita ka na ng taong bayan nakita na yung totoong kulay mo po ngayon, balikan natin si Bato. Yang mukha mo, sinapak ng di natin alam. Kaya, ngiwi. Anyway, yan po ang kanyang pangiinsulto dito sa isang congressista, congressman, na bayan party list. Dahil ito po ay isa sa mga sumulong. Sumulong? Nagsulong ng, ng impeachment complaint niya. Yan. Ang sabi niya, gusto kong sabihin kay Sara Duterte, Te, hindi ito usapin ng diwaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan. Sa press con kasi naroon si Sara Duterte na mas masakit pa daw ang iwanan ka ng diwa mo kesa nga dito sa impeachment complaint. Anyway, tignan natin yan mamaya. Pero ang sabi ni Mr. Bato de la Rosa, lumapit ka nga dito kasi sasapakin kita sa kabilang mukha mo para balanse. Alam niyo po, ang mga taga-suporta ni Mr. Bato de la Rosa, hinangaan pa siya sa daw. Matapang daw si Mr. Bato de la Rosa. Ang totoo niyan, yung mga ganitong linyahan, duwag.